Hello guys! Ayan, gusto ko po palang ipakita sa inyo ang aming house ulit. Ayan, mayroon ng bagong update na nagawa sa aking bahay. Ayan po yung isa naming bahay na pinagawa ko para sa aking parents na si Mama at Papa. Ayan, kaya lang wala na po si Papa ngayon, pero nakastay naman po siya, siya ng ilang taon. Ayan, yung aming gate. Ayan, yung may tanim sila ngayon. Parang bulaklak. Hindi nila binubuksan yung gate na malaki. Ayan, yung aming lugar. Ayan, dati taniman yan. Ngayon, wala silang tanim. Ayan, ang harapan ng aming bahay. Ayun, dalawang daan. Ayan, merong apartment na pinagawa ang aming kapitbahay. Ito ang aming labas ng bahay. Ayan, papasok tayo sa loob ng bahay namin. May malunggay pa kami. Ayan, ang bago pong pagawa ng mama. Ayan, ay yung bubong. Ayan, o, pinatras niya. Kasi sobrang init, pag tag-init, tsaka pag umuulan, nababasa yung aming motor. Ayan, pwede na siyang lagyan ng sasakyan. May garage na kami. Ayan yung lalagyan ng aso. Ayan, pinagawa din namin yung lalagyan ng aso. Marami kaming aso sa bahay. Ayan yung gilid. Ayan, pwede pa siyang magtanim. Meron kaming kalamansi. Malaki na kalamansi namin. May mga kung ano-anong tanim sila, halaman. Ayan, may chiko kami dyan. Ayan yung kwarto ko sa unahan. Ayan yung bahay namin sa harapan. Ayan yung terrace. Bago rin pong pagawa ni Mama yan. Ayan, sa, sa amin. Ayan, mis, meron akong binili sa kanilang washing machine para hindi sila mahirapan sa paglalaba. Ayan, dyan yung nakalagay sa gilid ng bahay namin sa, sa may gilid. Ayan. Ayan, binili ko sa kanila yung washing machine. Ayan, pinakita nila yung washing machine. Ayan po yung harapan. Ayan, ganda. Nakakatawang tingnan. Pag mayroon mababago sa inyong bahay. Ayan, may papaya pa sila. Ayan. Ang po ang harapan. Sa gilid, sa side na side naman, dun po si Papa dati. Ayan ang dirty kitchen. Ayan naman yung mga tanim ni Mama at ni Annette, tsaka ni Jel. Ayan, mahilig sila sa halaman. Ayan, may patola pa sila. Yeah. Patola. Ayan, may, yan daw yung nilagay nilang bibi. Ayan, gusto niyo ipakita uli ang kalamansi. Ang laki na ng kalamansi. Ayan, nakakatuwa lang pong tingnan. Pag yung pinaghihirapan mo ay may napupuntahan. Ayan po yung pinagawa ng aking mama ulit. Ayan. Ayan yung aming terrace. Dati wala po siyang bakal or Ay, ay ayos. Ngayon, Paskong Pasko na. Inayos ng mama ko. Ayan. Ayan po. Ang bago naming update sa bahay namin. Ang ganda niya. Para sa akin, ang ganda-ganda niya. Ayan. Yung may terrace na yan. Ayan. Marami kaming aso dyan. Ayan. Meron na siyang pang Christmas. Nilagyan na yata ng Christmas light. Okay. Bye-bye! Thank you for watching! Sa susunod ulit, pag meron kaming bagong pinagawa, ay pakikita ko po uli sa inyo. Ayan, ang ganda-ganda talaga ng aking house na for me. Hmm? Nagbakasyon kami. Dati, ay laging nandiyan si Papa sa terrace. Ayan, nakaupo siya dyan sa terrace dati nung wala pang bakal. Nakadungaw siya lagi sa may side na yan na may gate. Ayan, titingnan niya yung kapitbahay. Ayan, binidyo nila para sa akin. Ayan po. Ayan, sa loob sila.